Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso_007. Sa pagkakataon pong ito ay ako po ay magtuturo ng isang gawain na makakatulong para po doon sa mga kapwa-tao na naghahanap ng lunas sa kanilang mga karamdaman. Ako po ay magtuturo doon sa mga taong nagnanais na sila ay matuto sa larangan ng mga ganitong gawain, mga pang-espiritual. Kaya kung kayo po ang isa sa mga naghahanap na mga ganitong katuruan, ay isa po ako sa mga magtuturo ng ganito. Ano? Kaya kung ikaw ay ang isa sa mga naghahangad ng mga ganitong kakayahan at nais mong matuto, ay matutulungan po kita. So ang gagawin po natin ngayon ay, syempre, ang lahat po kasi ng tao ay may karapatan, ano? Pwede maging isang healer o maging isang manggagamot o maging isang albularyo o spiritual warrior ka man o ano man ang tawag sa'yo, basta ikaw ay mga nanggagamot. So, kung lahat ng tao po ay pwedeng manggamot, hindi naman po lahat ng tao ay nagtatagumpay. Ano? So, nagtatagumpay, ibig sabihin yung makamit mo talaga na ikaw ay isang matatawag na warrior o kumbatero o kumbatera ka.
So, kung ikaw ay nagnanais sa mga ganitong bagay, ay dapat ito ay nasa iyong puso. Ano? Dapat ikaw ay hinirang niya, ano, mag-aral ng mga ganitong gawain upang mas lalo kang makatulong doon sa mga taong nangangailangan. Ano? So, hindi ko po ituturo kung ano man yung unang gagawin natin, sapagkat marami na po ang nagtuturo ng mga ganitong gagawin sa umpisa. Ito po ay ang pagdidebosyon. Marami na po ang nagtuturo diyan ng mga dasal na pandebosyon, mga general rounds ng devotion. So, kukunin mo na lang doon, ano, kukuha ka na lang doon at ito ang iyong gagawin sa loob ng 49 na araw, ano, o 7 Biyernes. Pero kung ako po ang inyong tatanungin, ano, kung ako po ang inyong tatanungin, kapag ikaw ay nagsimula ng magdebosyon, ay dapat hindi lang 49 days mo ito gagawin. Bagkus, dapat ito ay gagawin mo habang ikaw ay nabubuhay. Sapagkat habang ikaw ay nabubuhay, ay patuloy ka pa rin naglilingkod at dapat na maglingkod sa nag-iisang Diyos na buhay. Ano? So patuloy ka magdebosyon. Para sa akin po ha, patuloy ka magdebosyon hanggat ikaw ay nabubuhay. So, yun lang ang gagawin ninyo guys. Ano? Magdidebosyon lang kayo ng 49, ano, sa mga katuruan ng iba. Para sa lalaki ay 49 days at para sa babae ay 48 days. So, yan po ay uumpisahan ninyo. Uumpisahan ninyo yan sa unang Biyernes ng buwan. For example, ngayon ay buwan ng May, ano, o buwan ng April ngayon. Then next month, buwan ng Mayo, ay doon po kayo mag-uumpisang magdebosyon. Okay, bakit nga ba tayo dapat magdebosyon? Kasi inihahanda mo yung sarili mo, nililinis mo yung sarili mo para sa ganitong kakayahan na ipapahiram sa iyo ng Diyos kung ikaw ay kanyang pagkakalooban. Then kapag ikaw ay nakapagdebosyon, bibigyan ka niya ng kakayahan upang mapagana yung mga orasyon na iyong matutunan dito sa channel na to. Ano? So, kinakailangan na kapag ikaw ay nagdebosyon, ay dapat kasabay nun ay nililinis mo ang iyong sarili.
Lilinisin mo, pwede mong dasalin yung Anima Christi para matulungan ka na linisin ang iyong sarili. And then, itinuturo naman po diyan ng mga ibang mga ano, ng mga ibang natuturo ng debosyon na yan kung paano ang inyong gagawin at sundan nyo lamang po yun. Ano? At sa ngayon ay yan lang po muna aking masasabi. Ano? Step by step tayo para doon po sa mga ano, mga sumusubaybay kay Mr. Yoso. Sa akin po, syempre, kasi nagtuturo po ako ng mga orasyon sa TikTok at saka sa Facebook. So, ngayon ko lang po uumpisahan ano, magturo dito sa YouTube sapagkat ano, alam kong marami din akong mga masugid na taga-subaybay dito at hinihintay nila ang aking pag-upload ng mga videos. Ano? So, nandito na po tayo muli. Bumalik po ako sa YouTube, ano? Bumalik po ako sa YouTube upang ano, upang ituro ang mga ganitong mga kakayahan. At sana ay sa susunod na video ay inyo itong ano, masundan, ano, masundan. Masundan nyo ang bawat pagtuturo ko upang step by step ay natututo kayo nung mga ganitong gawain na syempre magtuturo ang inyong lingkod. So, ako po si Mr. Yoso_007. Ano, makita-kita po muli tayo sa susunod nating ano, video. God bless you po. Bye!